Malaking hakbang sa reforma at pagpapatibay ng hustisya sa Pilipinas ang binigyan diin ni D I L G Secretary Jonvic Remulla kasabay ng paglulunsad ng pamahalaan sa bagong National Forensics Institute sa U P Manila. Sa bisa ng ikinasang Administrative Order twenty-nine ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, layo ng N F I na magbigay ng accurate forensic results para sa mas mabilis na investigation ng mga krimen. Ang N F A, N F I ay suportado ng mga ahensya ng gobyerno, U P at Monash University. Kabilang naman sa core faculty ng N F I ang dalawang forensic pathologist na sina Doktor Raquel Fortun at Doktor Cecilia Lim. Tiniyak ni U P President Angelo Jimenez na maghahasa o magtitrain ang N F I ng mga eksperto at magsusulong ng hustisya na nakabatay sa karapatang pantao at transparency.